Woo! Son! Woo!
Arin ako.
Kala ko nakauwi ka na, nandun pa yung sasakyan mo.
Ha?
Nandun pa yung sasakyan mo.
Oo nga, hapit na rin. Gugulay pa, sayang.
Ha?
Gugulay pa, sayang.
Ay, ano ba yan? Atalbos?
Arbos, ano magugutos?
Ay, gut-gut yan sa bagyo. Pisa, kukuha daw si Ate Marilyn ng ano?
Ha?
Yung ating followers na taga Munting Bayan.
Ah.
Kukuha daw ng limang kilong papaya.
Ay, saglit lang, at aray, tatapos ko na kayo
Ayos la, ayos lang ako sa iyo.
Ay, di ayos lang. Akala ko kuha, sayang.
Ay, gusto sa iyo kukuha at para daw mabawas-bawasan yung iyong mga ano.
Ay, oo nga. Saglit lang kayo sa aking tatapos-tapusin lang rin. At ako naghahapay ah.
Ay, arang maigi.
Yan, oh.
Naghahapay ka ba saging?
Ay, aking sinusulsol yung mga dapat isalba.
Ay, sarap na rin.
Ay, saglit, dali-dali mo muna.
Pinilis. Yung nga kanina pinag-aanuhan ko na pisa ng ano.
Ha?
Pinag-aanuhan ko na kanina ng anong pangalan na rin?
Pinaglalawis mo na. Lawis.
Pinaglalawis ko na rin.
Sayang din yung ganda rin, ano? Aba, ay tamo.
Ay, gut-gut yan.
Saglit lang kayo sa Naay, oh.
Oo. Gagatan mo.
Oo, abay, sayang. Abay, magugutay, oh.
Siya nga.
Hindi man magulay sa amin ay, aba.
Mga kasasaging po. Uti, ako'y kumuha ng saging.
Oo, wala.
Ano may order? Baka order.
<laughs> Hindi, eh, pangkain. Yun, gusto mo ibabahagi kita ngayon ng ano, mahigit hindi pa na ano yung mga saging.
Ay, siya nga pala, utoy, suwi.
Mga suwi. Oo, wala.
Ay, hala.
Pagkaan. Saglit lang ha, at ari.
Oo.
Dali ang ka ba? Dali ang ba yung ano?
Adi, panguha na kita.
<laughs> Ay, hindi. Wala.
Ari, ari, may kukuhanin din yung dulong yun.
Ay, sayang oh, aking inuutay.
Ay, hala.
Baka, ah, ako na.
Hayaan mo.
Naaya,
Mm-mm.
abay, sayang. Sabi ko, ari, huwag naman sana. Ano kayo sana ba? Hmm.
Ako'y pinaghahapay ko na lahat ng saging, pati mga yung ibang mga prutas.
Yung mga pwede na.
Pwede nang anuhin.
Ay, tama lang. Naay po, ari, mga kainsan, no? Ay, talaga, ari. Pangira.
Baka sa atin ay signal number three ay.
Aba, wag naman sana na.
Huwag naman sana. Ay, Diyos ko po eh.
Oo nga, ibig ko sabihin, eh, bintahin na doon naman yung nag-iingat. Ah, kaya tayo laging ano.
Nakakaawa po ang mga ano, magsasaka.
Ay, na rin, binawasan ko. Ay, nakakahinayang naman bagay kung kailan pa ano yun ay.
Ngayon ba yung U T na ba? Nobyembre na ba ngayon?
Member.
Para wala ako nakikita nagbubukid. O tinatamad pa.
Ha, baka, baka ini rin natatanim.
Parang na, eh wala ako nakikita nag-aano ay.
Pero tampay na tampay pa ngayon. Ano, nakakaawa.
Kaya nga ay, utam, utoy.
Ano kaya? Tampay na tampay, ano?
Tamo ang banahaw. Yan po ang ano, sir, yung Mount Banahaw na yan.
Pula ay, ano?
Silbing ano natin utoy, flood control.
Oo, parang yung sabi ko sa saging ay windbreaker.
Windbreaker.
Oo, yung ano.
Tsaka, yan utoy yun. Yan po ay Mount Banahaw, tapos pinalilibutan po ng Sierra Madre.
Sierra Madre, ano?
Kami po ay paikot ng Sierra Madre.
Aring batok na rin, ano? Sira. Yan pala malaking tulong din nga sa atin.
Abay, oo, yan ang bumubulwang sa mga bagyo ah. Kumbaga ba nabubuslog.
Siya nga.
Kumbaga yung yung mga
Winiwin, inaano, binabasag nga.
Hangin kung buo man siya.
Basag. Na, nalulusaw utoy.
Lusaw, oo. Ayos na rin kayo sa baka tayo may ikihapunin. Hmm.
Ay ayos lang.
Naaya, oh. Ah, isang pasan.
Ay bibigyan mo ako ng suwi na.
Oo, mamaya.
Ay hala, kahit mga limang ano lang utoy.
Oo, diretso na. Doon sa kabila, may may hindi pag ano-ano, patatanggalan.
Limang suwi. Ay baka baka nga makutkot din ng bagyo yun. Bakli yun ano.
Oo, ay hindi, nabawasan na rin naman namin ang ibang dahon pa. Ayos na rin, mamaya na ulit.
Utoy oh. Mm.
Pagka, salamat. O, tara.
Akin yung halabas mo, nadating ko.
Oh. Pagkadaming gulay, oy. Oh. Ay ba ako nanghihinayang?
Aba.
Kasi sabi ko para manasigaw.
Ay siya nga.
Basta siya palatandaan ka isa, pag ako'y nariyan pa, nariyan pa sa sasakyan.
Oo. Ay ano naman utoy, may na akin na, akin na, akin na saging. Akin na. Ay may na ay na utoy, akin na.
Di nila. May na-order.
May na-order naman ng papaya, ay taga Rizal naman, ay pagkalayo.
Aba, paano ba natin matadali yun?
Kaya nga, malulugi po sa ano.
Oo.
Hindi naman lugi, ay malayo.
Sa traffic.
Baka po pag dumating sa inyo, lambog na.
Hindi man lambog ay halos triple na lang presyo, dub doble.
Oo, ma ma mapapamahal po kayo.
Oo. Ay, di na ko ibabawas. May kita rin mababawasan na rin eh. May, may mga nabawas na rin ako.
Alin? Ay limang kilo lang. Ay may prasek na din eh.
Lalagyan.
At nagdala nga ako.
Talaga pala. Talagang prepare na prepare na pala yata, no?
Hmm.
Di nila muna kasi at pipiliin natin. Pang-atsara daw ba?
Oo, pang atsara. Pang alis daw umay.
Baka gusto mo yung mga... Ay, aring kabila, oh. Ari, oh. Yung tamamalangan laki.
Oh. Oo, bakit limang kilo?
Oo.
Baka dalawa lang ay limang kilo na wari ko.
Ay, hindi naman.
Ha?
Na ipipili natin ang kasarapan. Ari, oh. Maigi naman na to. Pero may mga nabawas na rin ako.
Hmm. Nakuha mo na ba yung bayad sa papaya?
Oo. Mm.
Hmm. Iniwan ko doon sa ano ah, kay Chong.
Ayos na. Oo.
Hmm.
Naay, at dadagdagan pa natin doon sa mga mahahaba naman.
Oo. Sana naman utoy aring halaman mo hindi madali.
Mabibigat din ay.
Eh hindi. Pag hindi naman sayad, eh wag naman sana ano.
Oo. May plano kami dyan. Pagka ano ilulusungan namin yan, baka bukas maagap.
Bukas na maga.
Oo, pagka yung inaakala namin na
Kami nga nagtambak pa rin doon sa may palisdaan. Aming hinukay ng ano yung ilog.
bakit nalalim ba?
Hindi.
Natapon.
Nata nataas ang tubig. Dati naman hindi yun naaabot. Para ba utoy naaabot?
Oo, wala yung ano.
Pag uh, naabot nung minsan nung Biyernes.
Oo.
Ay dati hindi man naaabot yun ay.
Ay, di dalang tilapia.
Ha?
Pabor din naman ah.
Sumama. Nung minsan.
Oh, pa, pa, pabor.
Pero hindi naman lahat.
Oh. Pabor din naman at gawa ng ibig ko sabihin ay mabibiwas din naman natin, magiging wild lang.
Ay oo.
Papasobrahan ko, alas mga ilo isa, one, two. Ilan na ba rin? Apat.
One, two, three, four.
Papasobrahan natin. Nala, oh, pagpang-atsara lang ay.
Ay ayos na ari.
Ayos na yan, estimate ko yung dali na yan.
Ay. Aba, ito yung mga pituhang kilo na pinsan. Kaya tawad mo na yung dalawa.
Hindi lalayo yan sa ano.
Yan.
Ari po, salamat po sa followers. Nabawasan. Ang dami ko na rin naman nabawas. Ay sabi ko nga ay
Di, eh, hatid ko na yun eh.
mahigit nababawasan pa.
Eh, hatid ko na rin ngayong hapon.
Ayos na, eh, ikukuha pa tayo ng ano. Bibigyan na kita ng suwi, mahigit abot pa naman.
Ay, di yan ah. Mm.
Ngayon lang ulit natin.
Tamo utoy na dyan na. Utoy yan. Mm.
Ha?
Parang kalmado kung papaya, ano.
Ramdam na nga doon sa Zambales.
Ha, ramdam na raw.
Ramdam na daw ito na doon kanina pantanghali. Kung bagay nahangin-hangin ha.
Diyos ko, sana nga yun.
Oh.
Sana naman na yun.
Ang nakakatakot pati kaninang tanghali, pagkainit ano.
Oo nga.
Para bang hinihigop.
Pagkasanting, ba't nga pagkainit-init?
Ay, hinihigop na.
Hinihigop na.
Ay, awan, basta. Eh.
Tingnan mo ang ano, oh.
Yan ang Mount Banahaw.
Mapula-pula yan, oh.
Pula pati.
Pula nga.
Pero may dumaan pang eroplano.
Paano nga ka nangyari yun?
Hindi ba bawal pa? Bawal na yung ganun.
Ay, hindi ko rin alam. Baka naman dito lang sa local.
Ah,
Local ba?
eh, eh.
Inter, inter, ah, international, ah, inter, ano nga ba tawag?
International jet yun ay.
Inter-island, no?
Jet.
Inter-island.
International ano yun.
Oo. Tayo, doon tayo kukuha. Oh, may baka nabawasan ko naman dahon yun, oh. Para hindi magutgot na maigi.
Tapos ay i-order siya sa uli ng papaya naman. Pahinugin utoy.
Pahinugin.
Kung kaya mo daw ang fifty kilos.
Ay, titingnan natin. Baka makakapagtira naman diyan ng ano.
Hindi pa naman ngayon linggo. Ngayon makalinggo.
Oo.
At meron daw siyang parang ihahanda sa birthday. Masarap din ba yung gawing parang shake?
Ay, di oo. Yun ang, yun ang nga binabanatan ng iba.
I-shake nga daw.
Kanya-kanyang ano. Dami hamong gatas, di masarap din yun.
Ah, ay sa bagay ano.
<laughs> Hindi, joke lang po. Ano baka sabihin ng pang...
Ay siya nga.
<laughs> Ay, siya ka. Pala dami hamong gatas. <laughs>
Ay tusing. Oo. Ah, mga kaisan. Sana po kay Utoy ay hindi madali. Ah, kano ba din? Ay, ang gaganda na pa man din. Pero pwede na po. Oh. Utoy, arabe, may papakyaw na.
Ha?
May papakyaw na, wala pa.
Wala pa namang kaano. Wala pang usap.
Wala pa daw pong usap.
Bata pa yan.
Bata pa.
Bata pa. Sana kaya harvest na namin ay ano. Kulang pa. Para bang big pa kung sa baboy.
Mga isang linggo pa.
Hindi ko mabagat yung barita ay.
Ay, eh na lang Utoy.
Halabas na lang.
Oo.
Hindi ko mabagat. Wala ba din sa ano?
Pwede ba, pwede ba yung...
Yan, ang daming suwi oh.
Kaya nga ano.
Hindi ko mabagat yung barita.
Napaghahapay mo na rin pala ang ano.
Ay, nabawasan ko na nga.
Kaya nga. Ay di, uugtol na naman Utoy rin bagong tanim mo rin.
Diyan sa baba. Ayun nga ay. Sabi ko nga kay Chong nung kami nagtatanggal. Sabi ko, bunga na lang po matitira dito. Kasi daan ng bagyo. Sabay siya nga, bunga na lang matitira.
Kaya nga ano.
Kung isipin ba natin, ano?
Hmm.
Bunga na lang ako matitira. Ari. Ari.
Yung malaking iyan.
Ay,
Ay bubungo na yan, maliit lang Utoy.
ay hindi, para malapit na, ano? Parang bubunga na nga pa.
Huwag yan, huwag yan Utoy, huwag yan.
Hindi, para malambot dukalin, oh. Ari nasa hukay.
Ay saba.
Matutumba rin naman na, eh.
Ay di parang
Ay, hindi ah, wala na problema. At gawa ng nasa hukay, oh.
sa bagay.
Matutumba rin, alanganin din mag-antay, oh.
Ay matutumba din ano.
Oo, gawa ng bangbang.
Mati ako. Ah, mataga ka ha.
Hindi.
Kaya masaksakit utoy.
Yan na, nakakuha ako ng magandang pala.
Igiba din ito sa bagyo utoy.
Oo.
Pagpunta mo utoy, baka sa kailan pupunta utoy, kuha mo naman yung lakatan utoy.
Oo, pag nasa lusong ko.
Oo.
Ito, kwanto na nararamdaman mo lang na uga.
Ayan utoy. Yan.
Ya, ayari na yan.
Yan, yari na. Oh. Ito na may mapa ano lang ah.
Yan, may ugat, may suwi na pati.
Parang bubungan na eh.
Ay, ayos yan.
Baka pagkatanim ko na rin mga isang buwan ay bubungan ha.
<laughs> Ayos yan.
Putulan ko pa o wag na utoy.
Pwede rin naman putulan.
Hayaan mo ng ganun, malaki.
Uh-huh.
Ay, dyan lahat ba?
Pwede yan. Pwede dito.
Ay, di ma, baka mabuhol na yan.
Hindi, hindi.
Hindi ba utoy?
Hindi.
Eh. Hayaan mo na utoy.
Pakadami langgam. Yan, ay, ari na yan. Yun, yun, nandun na nga.
Eh, iba ito'y para sa ano?
Yun, yun, tama. Pwede na yan.
Sige utoy.
Ay, panalo na yan.
May ugat ba?
Oo, yan, oh. Gara ng ugat.
Ah, buhay yan.
Oh.
Buhay yan utoy. Utoy, tatagpasin ko na lang hanggang dito.
Oo.
Para magaan.
Ayun na yun, para basa.
Ari.
Oo. Pwede naman talaga yun.
Ari utoy. Oh. Dilim na ay ano.
Oo.
Dilim ah, utoy.
Mm. Yan, ay, pwede na. Talaga, ako naman nagpuputol talaga at gawa ng ano. Ga hindi mabigat, natutumba.
Mabigat. Oo, mas mabilis pati yung itong tumubo.
Oo.
Yung ganito.
Suwi na agad ay.
Ayan ay.
Hmm. Matalas aring gamit nila. Mabilis.
Mga pitong buwan utoy, bubunga na.
Ay, pitong buwan, dali na yan.
Oo.
Pati suwi ang kapal. Hindi daw kayo galawin.
Saglit lang ano. Sige utoy.
Mm. Mm.
Yan, yari na yan.
Mm. Hindi daw.
Oh. Yan, ayos na utoy. Ayos na.
Ayos na.
Oo, ayos na utoy.
May ugat ano?
Oo.
Tamo ari oh. Bunga na agad.
Isa pa utoy, isa pa utoy, ano?
Oo.
Pisan, parang nauga na.
<laughs> Nauga tayo pala ay.
Ha?
<laughs> Nauga tayo.
<laughs> Parang ako nauga eh.
Oo.
Yan.
Ah, pero para madadali na oh.
Yan, utoy.
Pagkatugang na yan ay.
Magdasal na lang tayo.
Siya nga.
Para sa ating lahat, kaligtasan po ng lahat. Pag-pray na lang po ng ating mga tayong lahat po.
Ano na? Aba, yari na oh.
Yari na utoy. Yan, may ugat utoy ah.
Oh.
Ay, dami ugat. Yari, yari.
Buhay na rin.
Oo. Tayo sa bagay yan.
Ayos na ito utoy. Eh eh.
Okay, tara.
Bakit talaga ay nagapin ng masyado?
Mm.
Bakit talaga ay madaling kung sumaglit din eh.
Sumaglit ano. Okay, ay, ibigay ko na nga sa iyo. Abay, sayang din pagka ano.
Ay bukas eh.
Mm.
Mm, huwag naman sana mangyari eh talagang.
Lakad, hay. Ingat na laang tayo.
Oo.
Pagkabilis niya kayo saan bumunga, tamo ari oh. Eh, eh, hindi ari oh, tamo yan oh.
Kaya nga, yan ang bilis ay ano. Oo.
Makasisami kailan laang ay. Oh, yan, iya oh. Abot na abot mo.
Mm. Ay na rin.
Oo, oh, oh. Ay siya.
Yan.
Nalagang pa pa ito eh.
Mm. Ilalagay ko na na rin suwi ko utoy.
Oo. May ilaw ba yan? Pasuyo daw din.
Kailangan utoy. Are.
Oo.
Pwede po utoy papayang iba din sa huli utoy.
Ah, tama na. Di na.
Ha?
Di na.
Di na iba.
Oh. Pausaw daw din ko Anthony, maano. Ay, tika, tika, ano pa pala oh. Doon ko na jajaryuhan.
Utoy oh.
Pop, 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 pop. Oh. Puro papaya, no?
Are, karga mo na rin, hindi na.
Dito na yan.
Utoy, ay.
Ano ka, baka hindi makarangkada. Ito bagong ano, <laughs> bagong hilot.
Kaya yan?
<laughs> Bagong hilot si Galas.
Kaya yan.
Ayos na, ikaw mauna.
Ah, sige utoy, tara.
Oo.
Sasarado pa naman ang gate, ano? Murnang!
Hindi.
Utoy, salamat din sa suwi.
Ay, oo, wala.
Ha?
Dali.
Oo.
Oo.
Muneng! Dali! Kailangan utoy, yung pusa nasa ilalim. Neng! Baka kayo mayurit. Dito kayo. Neng! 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 Baka mayurit ko ito yung mga pusa. Dali! Pusa po ni ka-best friend. Ba nasa ilalim po ng sasakyan ko. Ay baka po biglang mayurit. Kakaawa naman po. Yun po parang tao din ay. Lusot Utoy. Ah, mga kaisan. Pauwi na po kami ni Utoy. Ay maraming salamat po sa inyong uh, pagsama.
Nagagayak-gayak lang po tayo maghapon. Toy. Toy. Pauwi po ba kayo? Pauwi po. Ah.